Kumusta, mga kaibigan? Ako si Doc MJ. Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang paksa na nakakaapekto sa marami nating mabalahibong kaibigan, ang diabetes mellitus sa mga aso at pusa. Ito ay isang pangmatagalang kondisyon kung saan hindi kayang kontrolin ng katawan ng inyong alagang hayop ang antas ng asukal sa dugo. Mas karaniwan ito kaysa sa iniisip ninyo at ang pag-alam sa mga senyales ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng inyong alagang hayop. Ano ba ang mga dapat bantayan? Ang mga pinakakaraniwang senyales ay ang pagtaas ng uhaw, pag-ihi, at laging gutom o malakas kumain. At kapag lumala, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, pagiging matamlay at katarata sa aso. Kung napansin ninyo ang alinman sa mga ito, oras na para tingnan ito ng mas malapitan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga sanhi. Ang diabetes sa mga alagang hayop ay maaaring dulot ng iba't ibang dahilan tulad ng genetics, obesity, at maging ng ilang mga gamot. Ang pag-unawa sa sanhi ay makakatulong sa epektibong pamamahala ng kondisyon. Pero paano natin nadidiagnose ang diabetes sa ating mga minamahal na alagang hayop? May ilang pangunahing pagsusuri na ginagamit ng mga veterinaryo. Una ay ang urinalysis. Sinusuri ng pagsusuring ito ang asukal sa ihi na isang maagang tagapagpahiwatig ng diabetes. Susunod, mayroon tayong blood glucose level test. Sinusukat nito ang dami ng asukal sa dugo ng inyong alagang hayop sa isang partikular na oras. Ang mataas na antas ay maaaring magkumpirma ng pagkakaroon ng diabetes. Panghuli, mayroon tayong fructosamine test. Binibigyan tayo nito ng ideya tungkol sa average na antas ng asukal sa dugo ng inyong alagang hayop sa nakalipas na ilang linggo. Lalo itong kapaki-pakinabang para sa pagsubaybay kung gaano kahusay gumagana ang paggamot. Ang pagsasagawa ng mga pagsusuring ito ay napakahalaga para sa tamang diagnosis at upang masimulan ang paggamot sa lalong madaling panahon. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at suportahan ang aking channel para sa mas maraming impormatibong content tungkol sa kalusugan ng mga alagang hayop. At tandaan, palaging kumonsulta sa inyong veterinaryo para sa anumang alalahanin sa kalusugan ng inyong mga alagang hayop. Salamat sa panonood, manatiling nakatutok, manatiling may alam, at panatilihing malusog ang inyong mga mabalahibong kaibigan.